Ah, video na yan.
Eh, pakisalot eh. Kasi paligo doon, sa labas, papaliguan kayo ron.
Sa labas na.
Oo.
Pagloob.
Mm!
Eh, walang problema yan. Oh, okay ko naman di, ako mag-kukuha.
Tambay.
Ito kami sa loob ng sakrisya. Nagbobomba po kami.
Kaya hindi pati mga ano, handle.
Yung hawakan.
Oo, mas mas matagal lang buhay nila sa bakal.
Sa plastic, tumatagal.
O sa bakal.
Sa tatlong, tatlong araw yun eh. Ayan po si Andy, nag-i-spray. Andy, basahin mo dito. Lumalakpas ka na. Huwag mo na sa kanal, huwag mo lalagyan yung sa kanal.
Ate, kanal eh. Hindi nalilinis yan, no, pre.
Huwag yung aso. Mamatayan. May asong tumatahol.
Trending nga eh. Marte, ma- trending yan. Pati pati si Jeff Jeff.
Ayaw nga, kunti nga lang. Tama na to.
Dala mo tubig, amoy ano na yun, dala mo.
Babiral natin yan. Tok-tok. <laughs> Tok-tok to, hindi TikTok. <laughs>
Tok-tok kalawang. Hindi TikTok ah. Dito sa loob namin baka pwede eh.
Hmm. Dito di oh.
Meron na.
Hindi, sa, dito sa loob pa oh.
Sa loob, oo.
May tao naman dyan eh.
Yan po, may nagliliyabo rito. Ah, <laughs> luluto pala.
Dito ano, de?
De, dito sa may lalim, de.
Huwag yung yan, dyan, dyan.
Yan. Di, dito, di.
Talsikan yung ano, kain, delikado.
Pagkain. Sa loob, sa loob. Yan po, pumapasok po si Boss Andy sa loob ng iskinita. Trespassing ka na dyan, boss. <laughs>
Bawal magmura, tapos nagmumura ka.
Ito. Mga ano lang kahoy.
Saan tayo pupunta?
Teka lang, oo. Teka lang, ganito lang kami sa kanto.
Kiss mo, kiss mo, Bok, para natanggal virus.
Hindi, huwag kang pupunta, mama. Ano yung
Yung pagkain ba dyan?
Meron di, patay mo muna yung ano, huwag mo muna pindutin.
Hindi, sa baba na lang.
Yung ano, basahan ko din, lagyan mo din ha, kasi ilalagay ko yan dito. Pinatong ko muna doon.
Ayan po, ito po yung bahay ni Joe Kalawang. Ayan po, oh, bagong gising si Maymay. <laughs> Walang tao dyan. <laughs> Madilim. Yung pintuan di.
Wala na yan.
Wala daan dito?
Patay mo muna yung ano. Huwag mo muna diinin yung spray.
Oo. Uh, Di. Ay, ganun talaga oh.
Po, palabas po kami ng skinit ha.
Pahinga ka.
Yung mga...
Saan?
Yung inakit ko sa taas.
Ay, ayo. Makas ka ayo. Didiretso kami dyan eh.
Kung ba mo para yung hangin.
Ah, sige.
Hindi, galing dito, alam mo. Sarado mo yung pinto.
Hindi, si.
Yung, yung handle.
Mas nakakalawaki po yung pinto, ha? <laughs>
Bomba, di bomba, bomba. Bomba mo.
Ganda talaga ni Jennifer. Ayan po. <laughs>
Ito na.
Baka sumabog na yung lalagyanan.
Yan po, nakikita po natin na binubuga na po ni Kuya Andy. Ayan, ito may gano'n, Kuya ano, Kuya Maki.
<laughs> Ikaw, wala kang, wala kang silbi. Umalis ka na dyan.
Parang live, parang live show.
Baka makakulong ka dyan, Andy. Pumapasok ka sa eskinita. <laughs>
Matuwa ka ng aso dyan.
Aso lang eh.
Aso lang. <laughs>
Aso lang yan. Kainin ko din yung aso yun.
Bayad daw.
Christmas niya, isang piraso.
Dalawa.
Ako.
Ano yung extension?
Hindi nga.
Saan extension?
Bombay mo ulit eh. Masyado itaas.
Sino
Ano yung pamalo ko?
Ano yan, Joe? <laughs>
Meron ito, oh, sampung piso lang oh. Pwede nyo na tayo pasakal eh.
Voluntary. Yan po. Nag-i-spray na naman po kami para po sa mga hindi dapat karapat dapat.
Alcohol na ng kamay!
Sige lang po.
Pinapa-alcohol eh. Oh.
Oh, huwag mo masyadong itaas, di.
Dito kami. Kami, kuya, dito.
Eh, Tiyo, eh, basta si Tiyo. Nag-aabang ng biyaya. <laughs>
Gawag na nga po. Doon kasi may ano, may vocal ano siya eh. Ano, binubuga no ni Kuya Andy.
Ayos na, di.
Tagal niya, yung video na yun.
Hmm. thirty se. Ayan po, dadaan na naman po si Grace.
Ito mga kaibigan, atin pong pagmasdan kung paano dumaan si Grace.
Ayan po. Oh. Paano po dumami? <laughs>
Pakisarado nga.
Thank you, Tia.
Yeah.
Yun mga ano, mga iwas tayo para bumalik tayo sa normal.
Lalabas na sana ako eh.
<laughs> Pasok ba kayo?
Ha? Tawag daw eh.
Ay, pasok eh.
Ah, sa akin tawag eh.
Tawag.
Tawag daw sila eh.
Umuwi si Noel ah.
Kaya nga. Hindi sabi sa akin, patawag mo. Sa akin.
Wala ba tayong form?
Dito pre.
Madilim po. Oh, ayan po, ayan oh. Ayan po yung bahay ni Toto. Oh.
Oh, sige. Pati pinto. Yon.
Okay, okay.
Okay, sipag talagang dalawa na to.
Wala po kami pasok ngayon, kaya po kami nagbo-volunteer.
<laughs> Ay, nalagyan ng chlorine yung kape ko ah.
<laughs>
Anak ng tinapay talaga na puslitan talaga ah.
Di, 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 lagay mo dyan, no? Sa mayagdan.
Yung mga bakal-bakal ang malaki.
Hindi kaya mamuti bitoka ko na ito?
Di yan, pare.
Ah, ah, sino?
Ayan. Ah, dito mo nga kuya, ilagay ako na. Paano ba pinipindot na to?
Oo.
Hmm.
Yung, yung handle dapat unahin. Kasi dyan ang madalas hinahawakan natin.
<laughs>
Ay,
Ka, ingay ka, hayop ka.
<laughs>
Ingay mo eh.
Sarado yung pinto. Kaya yung handle namin.
Okay na, okay na.
Ayan.
Okay, yan. Doon sa kabila, dulo to.
Bakal.
Sino mo may aso, ah.
Naligo siya. Ano?
Basahin mo yan yung pinto, bro.
Preto.
Bakal to, di ba?
Doon.
Hmm.
Bente.
Ano, okay na.
Ah! Kaya wag ka rin pinicturan yan. Kape ko, nahulugan, no?
Okay, ito.
Kaya ako dapat mabasa doon. Diretso sa kape ko.
Huwag mo na inumin, puta.
Ha?
Huwag mo na inumin.